Pasok. Kayong dalawa, hindi tama yung ginawa niyo, ha? Nananahimik yung bulag, nagtatrabaho ng maayos, tapos gaganon ninyo? Gagamitin niyo pa para sa prank call. Para saan, ha? Para ipamukha sa kanya na mas mataas kayong dalawa dahil disabled siya?
Sorry, Nay.
Ba,
Ito, Nay.
hindi kayo napalaki ng maayos ng mga magulang niyo, pwes! Yang selda, aayusin kayo niyan.
Uy, yung prank calling na yun ah. Five years rin yun dito. O magbabayad kayo ng forty mil.
Spina, mukhang ililipat ka na sa Calabari State Prison. Andiyan na yung lawyer mo, kausap ni Chief. Naayos na nila yung schedule ng hearing mo. Oy, kayong dalawa, umayos kayo ha, habang maaga pa.
Sorry, Nanay.
Sorry po.
Kulit nyo ah.
Noble, ano palang balita dun sa delivery rider na sumemplang kanina?
Wala, ma'am. Hindi ko nakuha yung detalye ng dalawang lalaking tumulong sa kanya eh. Pero ang bait nila, no, para ihatid sa ospital yung rider.
Sino nag-utos sa'yo para sundan si Vice Mayor? Umamin ka na bago pa siya dumating dito.
Wala akong alam sa mga sinasabi niyo.
Balita dito.
Eh, ayaw pa rin umamin, boss eh.
Eh, saan nyo naman nakuha to?
Eh, dun sa kapatid ni boss, yung pulis,
Si Bobby?
may nahabol sila Bobby ng mga mokong. Dumaan ito, na aksidente, sumemplang. Kaya namin nadala dito.
Akalain mo yun, matutulungan niya pa tayo. May silbi pala tong kapatid ko sa labas.
Ano bahala dito?
Sige, Mira, na ako.
Pinagkatiwalaan tayo ni Bossing eh. Galingan natin.
Baka barilin namin.
Op, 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 op.
Hanggang dyan ka na lang.
Ay, relax, relax, easy. Easy. High blood.
Ang Bobby!
Kami to, kami to, kami to.
Ate Bobby!
Loko to ah. Faye, ano ginagawa mo dito?
Gusto ko lang kausapin ni Kuya Tonyo.
Yun. Bossing! Boss, Tonyo.
Hi, Bobby! Wala nga palang kinalaman si Faye dito, ah. Ako lang to. Bobby, hindi ko alam kung bakit parang bigla ka na bad trip sa akin. Pero meron kasi akong sinulat na gusto ko sana marinig mo. Hindi ako nakatulog eh, kakasulat ko dito. Kaya sana mapakinggan mo. Lee! Bal! Ano, ready na kayo?
Apo, syempre. Ready, ready na, ready na, ready na. Pare, pasukan mo ng beat.
Okay.
Ah.
Okay.
Isang magandang umaga, magandang binibini. Meron kaming bossing, ikaw ang pinipili. Ikaw ang dahilan ng ngiti sa kanya lagi. Meron siyang mahal, ang pangalan niya ay...
Bobby! Oh, di ba? Ang haba ng sinulat ko.
Kinig mo!
Ah, Faye, pwede pakilapit ng konti?
Ay, abit! Yan! Yan, yan, yan!
Um, siya nga pala, Bobby. Pwede ba tayong mag-date mamaya? Dito sa ospital.
Oy! Oy! Oy!
Faye, yung nga pala, yung regalo.
Ay, pare, maligaya pa.
Ano to?
<laughs> Buksan mo ate.
Teka, oh.
Ay, ganda! Uy! Ang sexy! Ang ganda!
Oh!
Uy!
Para sa'yo yan, ha? Sana makarating ka mamaya.
Eto naman si sir. Hindi pa nga ako pumapayag eh.
Please.
Payag yan! Ina! Yun na yun! Para pa
Sige, sige.
Oh! Kwarto ka, boss! Pare, pare, pare! Tinanggap na ni Madam yung bulaklak, kaya lahat tayo ngayon ay pumalakpak. Taas kamay! Taas kamay! Eh, tinanggap na ni Madam yung bulaklak, kaya lahat tayo ngayon ay pumalakpak. Taas kamay! Taas kamay! Taas kamay! Yeah!